Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, kaagapay, ang ating tinatalakay na paksa na may pamagat na ang dakilang pag-ibig. Ang sabi sa aklat ng Job, Kabanatang labing isa, sa mga talatang pito hanggang siyam, masusukat mo ba ang kapangyarihan ng Diyos? Kanyang kadakilaan, iyo bang maaabot? Higit itong mataas kaysa kalangitan at mas malalim kaysa daigdig ng mga patay. Malawak pa iyon kaysa sanlibutan, higit na malaki kaysa karagatan. Kaagapay, gaano mo kakilala ang Diyos? Masasabi mo bang kilala mo na talaga siya? Napakadali lang kasi na sabihin kilala natin siya. Subalit mahirap sabihin kilala natin ang kanyang pagkadiyos. Pag-aralan natin ang isang kwento mula sa aklat ng Juan, Kabanatang apat, mula sa mga talatang isa hanggang apatnapu't dalawa. Himayin natin, kaagapay, ang mga tagpong ito. Si Jesus sa Samaria. Ito yung tagpo na nakausap ni Jesus ang isang babaeng Samaritana. Ano-ano ang makikita natin sa tagpong ito? Una, nais ni Jesus na ipaliwanag ang tungkol sa Diyos at tungkol sa Kanya. Sa talatang sampu, sumagot si Jesus, kung alam mo lamang ang kaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi sa iyo ng inumin, ikaw ang hihingi sa Kanya at bibigyan ka niya ng tubig na nagbibigay buhay. Kung alam mo lamang. Hindi kasi kilala ng babaeng ito ang kanyang kausap. Madalas ito ang problema sa tao. Di talaga kilala ang Diyos na pinaglilingkuran niya. Tila bagang nais ni Jesus na makilala talaga ng babae ang kanyang kausap. Pangalawa, nais niyang magpaliwanag tungkol sa buhay ng babae. Sa talatang labing-anim hanggang labing-walo, umuwi ka at isama mo rito ang iyong asawa, wika ni Jesus. Wala akong asawa, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, tama ang sinabi mong wala kang asawa sapagkat lima na ang iyong naging asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo nga ang sinabi mo.
Tila bagang gustong ipakita ni Jesus sa babaeng ito ang kanyang totoong kalagayan, para kasing may denial na nangyayari. Kaya sa pag-uusap nila, nire-reveal niya ang pagkatao ng babaeng ito upang maging totoo ang kanyang pagsamba sa Diyos sa espiritu at katotohanan. Pangatlo, hindi pa rin lubos na mapaniwalaan ng babae. Bagkus, ang sagot niya ay, "Sa wari ko'y isa kayong propeta," wika ng babae. Pang-apat, nais ni Jesus na ang babaeng ito ay sumamba sa Diyos Ama. Sa talatang dalawampu't isa hanggang dalawampu't dalawa, sinabi naman ni Jesus, "Maniwala ka sa akin. Darating ang panahon na sasambahin niyo ang Ama hindi na sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo kilala ang inyong sinasamba, ngunit kilala namin ang aming sinasamba sapagkat ang kaligtasan ay nagmumula sa mga Hudyo. Maniwala ka sa akin, ginang," wika ni Jesus. Panglima, ipinaliwanag ni Jesus ang tunay na pagsamba sa Diyos. Sa talatang dalawampu't tatlo, subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. At pang-anim, ang Diyos ay Espiritu. Sa talatang dalawampu't apat, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. God is Spirit. The Spirit is in anywhere. He is limitless. God is limitless, and we cannot limit Him in our limited mind. We are so limited. Mahirap ipaliwanag sa isang tao ang kagandahan ng Pacific Ocean kung ang taong ito ay hindi pa siya nakakakita ng dagat dahil malayo siya sa dagat. Parang hindi abot ng kanyang kaisipan kasi nga limitado. May hangganan ang ating isip sapagkat tayo ay limitado. Kahit lahat ng tao sumalok sa Pacific Ocean, hindi mauubos ang laman nito. Ang Diyos ay mas malaki pa sa dagat. Ikaw, kaagapay, gaano mo kakilala ang Diyos? God is in anywhere in the space. Omnipresent God. Paano ka umaasa sa Diyos? The Spirit is like an air, nararamdaman pero hindi nakikita. Kilala ka ng Diyos at kung gugustuhin niya, kaya kanyang pagpalain. Kaya niyang ibigay lahat ng pangangailangan mo. Kaya rin niyang baguhin ang takbo ng buhay mo. Kaya niyang gawin ang higit pa sa iyong inaasahan sapagkat hindi siya limitado.
Subalit sa lahat ng ito, may nakakalimutan tayo na ang Diyos ay persona din. God is also a person. Exodus chapter three verse twenty, So I will stretch out my hand and strike the Egyptians with all the wonders that I will perform among them. After that, He will let you go. Arms of God. Nagsasalita din siya, mayroon siyang mukha, mayroon siyang pandinig, mayroon siyang malawak na kaisipan. Nagagalit din siya subalit banal at makatarungan. Bakit nga ba nagagalit ang Panginoon? Sapagkat mayroon siyang damdamin, nasasaktan din siya. Sa kabila ng lahat ng ito, siya ay may tunay na pagmamahal para sa ating lahat. Sa Diyos ang papuri. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa paksang may pamagat na Ang Dakilang Pag-ibig. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan.
Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.